May kumakalat na isang blind item patungkol umano sa isang show na nanganganib mawala sa ere. Sa nilalaman ng nasabing hirit ay sino itong binigyan ng eviction notice ng kanilang network at di umano ay pinagpapasa ng exit plan. Dagdag pa ay may special meeting pa raw na magaganap para talakayin ang exit plan nila dahil ilang buwan na silang hindi nakakabayad sa kanilang main producer at may-ari ng network. Anong show ito? Kung ganoon, marami sa kanilang fans ang nalulungkot. Marami namang nagkomento na malabo umano na itsshowtime ang tinutukoy ng nasabing blind item. Dahil bukod umano sa mataas na ratings na ibinibigay, ay wala naman umano may produce na sariling noontime ang GMA at ayaw tumaya nito lalo na sa mga baguhan pagdating sa hosting at pagpapasaya ng tanghalian. Sino naman, ay baka ang show na tinutukoy ay yung Wiltowin na kay Willie Revillame. Aminado nga ang TV host na mababa ang kanilang ratings kumpara sa mga kasabayan nilang programa sa kalaban na network. Ngunit hindi naman umano nila habol ang ratings dahil ang importante daw ay makapagpasaya sila. May mga nanghula naman na baka Eat Bulaga ito. Simula nga kasi nang malipat ito sa TV5 ay mas bumaba ang TV ratings kumpara sa abot ng Showtime na umeere ngayon sa dati nilang tahanan. Ngunit kumpiyansa naman ang mga host maging ang mga Dabarkads fans na hindi mawawala ang kanilang programang Eat Bulaga dahil sa lawak na rin ng audience nito. Well, abang-abang na lang tayo mga ka-showbiz kung may katotohanan ba ang nasabing blind item na ito.